Magandang hapon mga boss. Dahil Sunday yan, buak siak na naman mga boss. Yung hapon lang tayo nakapag-video dahil sobrang abala namin doon sa tindahan. Dahil yun nga, next week, April eighteen mga boss, Thursday, open po tayo ng ating uh, Lechon Manok House. Yan, sabaw. Tsaka titesting namin yung ano po. Yung kasi nabigay sa atin ng ano po, laser na thermometer. Check natin yung baga. Pero late na ako na makapag-video dyan dahil ngayon lang ako nakaano mga boss, chance maghawak ng camera. Saka luto na pala yung ating paklay yan. Yung ating spicy paklay. Ah. Mm. So yan, uh, check natin yung mga boss, pero paluto na po. Nasa seventy degree na po yung baboy dyan. Yung init ng kanyang katawan. Pero try pa natin i-laser pati yung init ng pinagsalangan po. Para makuha natin yung consistent na temperature. Sayang, sana kanina sana yung sinalang pa lang namin. Lalo na doon sa first thirty minutes. Kailangan natin makuha yung temperature ng init doon mga boss. Para yun nga, hindi magka hindi magka-bubbles yung litson. Hindi ma biglang putok po. So bukas na lang po. Video tayo ulit. Yan, Boss Kaki. Pukpok pa rin. Sa mga cabinets mga boss, paglalagyan ng mga boxes, mga seasoning, pampapula. Si Babaw, dito isa yan, lagyan ng Boss Kaki. Uh, okay na rin po yung ating ano po, griller. Yan, ready na po yan mga boss. Ka mga lights yan, meron tayong uh, fourteen bulb, fourteen bulb na ano po, yung huling kabit ni Takloy para mas uh, maliwanag po. Uh, sa opening, meron lang tayong mga fifty to sixty pieces na lechon manok mga boss. Uh, medyo marami-rami na rin yung nagpa-reserve. Meron din kay Boss Kaki dyan, reserve.
Ah, oo talaga po.
<laughs> Special mo, regular.
Inaabangan namin yan. Regular lang.
Hmm?
Regular lang.
Special. Special tayo.
Special.
Hmm, special yun.
Mm.
<laughs> Mo na para diri Loy. Para dito.
Mga boxes para hindi madumihan po.
Sentruhan na dari bintana eh kung gikuan mo na og namumumor mo na mo ko i
Lusot-lusot pa kami tanak kapod.
ha?
Lusot-lusot pa kami tanak.
Ah, tunga ra.
Ah, uh, choice. Wala kasi kaming choice mga boss.
Tupan mo lig-on mo lig-on pod.
Asa man dire? Mataas ro kayo. Asa man siya patong dire? Dire?
Ito buwan og gamay.
Ha?
Buwan og gamay.
Para hindi tayo mabunggo.
Mga ane, usa ka tag Jis ane.
<laughs> Jis, di mataas na kayo?
Taas no. Ade, ato tupong, ato tumo ito. Are, taas taas kurenta ra.
Oh. Ah, mubo ra po, kira dire lang, mubo ra po, di mo pa mo dikit ari po. Libil ako dare, ari ra taman na siguro. No?
Oh.
Nala. Ish. Kini, kini color na lang ni ugma.
Tago eh. Tago na yung wire mo mo pasuhol pa.
Mayo pa no, no? Sulod. Ito. Good job, good job. Yung ating tagod. <laughs> Tatanim na namin yan doon sa may kanal. <laughs> Uh, minumontar pa nila yung battery mga boss. Okay.
Ahay on ani.
Hmm.
Kani.
Yeah. Asa ba to? Hindi mauna. Ay.
Power on. Ay ayos siguro na.
Glenn, bawal i bawal itutok sa mata, ha?
Ay.
Sabi ni Bossing, para hindi ka magkaroon ng katarak, boy. Basa man, basa na tayo sa manual mga boss bago natin magamit. Wala tayong wala tayong panahon po dahil ahon na yung litson, so baka bukas na lang mga boss. Nag-studio pa tayo kung ano talaga yung saktong thermometer sa init po. So, pasensya na. Hindi na kaya dahil overcook na po yung ating litson mga boss.
Uy.
Baka malaglag na yung sa bandang puwet na area.
Nari siya na tanawa kita ka. Na.
Hmm? Hmm, laser gani.
Hmm.
Yan, mag alas singko na boss. Andun na po yung ating litson, yung ating buwak siak. Sahod muna. Skaki. Eh. Aba! Di na pakog. Di na eh. Sakto raman nila eh.
Hmm.
Eh, saan mo na?
Ito Santos.
Hmm.
Yan eh.
Lagyan na yan. Kaya na. Ah, ay. Ihapon na.
Ha? Kene?
Puno po na.
Okay.
Ha? Puno po. Hapit na. forty-four forty na. Mato na ko.
Kaya na, boss.
Malapit na, boss.
Yung aming, yung aming Spider-Man, Spiderweb. <laughs> Takli, uy, gitli man imong kuan diha.
Gitli na. Gitli yang bayan.
Duha ka, duha ka bagong bayan.
Tara na, tara na.
<laughs> Ha, okay, level na kay Loy.
Ha? Saka pa? Kere? Saka?
Oh, kana Loy. Oh.
Na.
<laughs> Gitli kong bayan.
Kitli yung bayan yan.
Pin, pin, pinali na na, pinali.
Oh, pinali na. Pinali na, pinali.
Oh, di pinali naman na, ayo ha. Oh.
Blakaw di ka?
Hmm, nakaw nakaw. Nya, salamat.
Oo.
See you in uh, April eighteen, boss.
Itin.
Ha? Sayo-sayo gamay, eh, murag ubay-ubay na tag reserve. Ambot lang kani ni mga reserve ani.
Duha ra ko, duha.
Sana yung mga nagpa-reserve ng marami ay uh, balik so sa original price. Baka sa opening price lang sila magpapakita. <laughs> Ayaw mo anak call.
Ayaw, kol.
<laughs> Yan, ito na tayo mga boss. So sa ko, Glenn? Amang itawagan ganiya kay Banta.
Oh, kabaw.
Ito na ka naman dyan, oy. Eh, trapuhan pa niya. Yan, ito na tayo mga boss. So sa ko, Glenn? Okay. Pwede. Ulat. Tara.
Dol, isa ka, Dol.
Oy, Dol.
Dol, dol.
Diri ka ba Domingo, Dol, ah?
Bata ko ato nga salad.
Hmm. Wa may katuwa po may mani may maninda ato pod.
Bulan yun. Bulan akong pas.
<laughs> Wala na ka ba?
Babaw.
Ah. Oh.
Duha ka kilo ka Pro. Te, isa yung madam na. Yung Jem.
Isa ko sir.
Aw, buwas na to. Isa ba mo dol?
Oh, rhyme sa wa.
Ha? Di tayo sa Jimbo sukli to. Oy.
Tulo tanan na ridak.
Oh.
Tapo lag duha gisa di.
Oo.
Yaw, isa ko.
Ano yung paborito ni mo dol?
Oh, gina kanina una kami una.
<laughs> Kasunod dol. Kasunod ang mga ma'am.
Salamat na.
Oh, salamat Tim. Oy, Troy. Taxi sa di siya ganang kuan, paklay. Paklay. Ano utang ya? Pusing na. Kung ni kaon bigli.
Abi ko gabre na ka dito.
Si Otso pohon.
Ah. Matik na sa na pakulo to. Buy one take one sa man.
Di kada kuan. Uh, regular naman to is one ninety-nine prop. Ato ato pohon prop.
Imo na si Glenn three hundred, Glenn.
one nine nine ang
Imo ipin mo.
Regular.
ingani?
Di katong sunod ba?
Aw, ang magingani po ka, di ba?
Ah, doon na.
Wala ang katong sunod. Pwede po bro. Domingo ro to.
Ambil ko ng galon, Glenn.
Dara ka mama dara. Ano ba? Lupin ba?
Lechon boss. Tiga litson.
Ang roll?
Sa init, no?
Sino masuot ah?
Nakabot siguro na kay bisag init na.
<laughs> Sige.
Bisag bisag init ba nakaboots na.
<laughs> Atake gyapon.
Sino masuot ah?
Angay nakatungkuan na din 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 to. Din to pwede tayo ni eh.
Bawal na. Wala baligya sa inyo sa bus. Sa merkado.
Bawalan na dira.
Bawal na.
Tara, tara.
Sunod, magdana lang magikabag, ma'am.
Lagi di na may di na may pasulupin on. Ito na sa bawa na yun.
Kamo.
Magdagyahong, nag dagyahong ng customer.
Glenn, Glenn. Glenn.
Daghan nagyahong ng customer.
Ayo tungtong ah. Ato
Oh, ya. Lanchaw, kubulo ko, siya. Udong kubinido.
Babay sa hoy. Mo na kinagwapuhan nga
Jawa.
manirahay og kamera.
Oo. Pamilya speed.
Kameraman ba ka rin, no?
Miraman, tuloy day.
Ngari mga tayo. Karaan na Kameraman. Videographer.
Videographer dai.
<laughs>
Cameraman god, mo may gini.
Oh, ting. Rasula na.
So, after twenty minutes mga boss, ito na po yung ating lechon ko.
Oh, Glenn, iso dito lang Glenn.
Berapa na ya?
Ayo, ito dito to.
Sa
Ayo, ayo para mausap.
six to eight kilos na. Sima-sima muna kami. Dahil meron na nagugutom.
Nga sa ingnan siya.
Aba, ligong.
Ito na ito. Iya, kaya
Sa yang manok, sir. Kani? Balbako ah.
Gan, sima gan.
Kaon gani? Kaon gani.
Mana kaon gan? Uy, dali ara. Ano, serve to Linda dai. Ah. Uh, kain ka dyan, boy. Na, boss.
Balbacoa, sir.
Hmm?
Balbacoa.
Balbak po. Di mo pa nang i-slice lagi, boss.
Hmm.
Pero mura di naman kinahanglan kay mura mura naman nag-jelly ace kahumok ba?
Humo kayo ni.
Hmm. Hmm. So, bukas may mga ikutin pa rin mga boss. Next video, paalam.
Alam, boss. Paalam mga boss. Oh, Glenn.
Oh, busy busy ah. Yun. Ilaw na nga.